Naglulo ang mga marino sa bansang Bahrain. Kubkuban sa malaking burgeran ni Insan. At kulitan kasama ang driver naming Indiano. For today's video mga amigo, ay isishare ko sa inyo ang shore leave experience namin sa bansang Bahrain. Naisipan naming lumabas mga amigo dahil mura lang daw dito ang mga gold. Tisoy po ning tawahan na oh. Siyempre sumama na naman si Jik Jik mga amigo. Pangarap ko kasi dati to travel around the world for free.
Hindi wow.
Naglakad lang kami palabas mga amigo at agad kaming sumakay sa kinontak naming sasakyan. Tisoy kayo amigo. Medyo mainit ngayon dito sa Bahrain mga amigo at medyo mataas din ang humidity. Kaya nagbaon kami ng kanya-kanyang tubig mga amigo at extra t-shirt. Ilaw pala to mga amigo. Akala ko kasi kami pa. Hindi pala basta-basta makalabas dito mga amigo. Masyadong mahigpit. Halos inabot kami ng dalawang oras bago kami nakalabas sa port at natapos sa immigration. Miss you baby. Kaya susulitin namin ang gala na ito mga amigo. Ayos din tong gloves ni Uncle oh. Pagkarating namin mga amigo ay agad kaming namili ng gold at bumili na din si Jik Jik mga amigo.
Atik lang.
Agad kami lumipat sa ibang tindahan mga amigo. Aba, eh, mura nga ang gold, napakamahal naman ng tax. Kaya naghanap pa kami ng ibang tindahan mga amigo. Pero halos pareho lang lahat ang mga presyo at napakataas ng tax. Kaya naglibot na lang kami mga amigo at bumili ng souvenirs. Hindi nagtagal mga amigo, nagutom ang mga marino. Humanap kami nang may pwedeng makainan at may nakita kaming burgeran ni Insan.
Lami kay kan ko kadako ah.
Nagutom kasi si Jik Jik mga amigo, kaya yung burger na inorder ko pang dalawang tao. Si Rokas buang oh. Pagkatapos namin kumain mga amigo ay maglulo daw kami. Hindi namin kabisado ang mga sakayan dito mga amigo, kaya naglakad na lang kami. Sa sobrang init mga amigo, halos matutuyo na yung mga utak namin. Batiag naong oy. Kaya binilis-bilisan na lang namin ang aming paglalakad at kanya-kanyang tabon sa mga ulo. Habang palapit na kami maglulo mga amigo, ay napahanga kami sa gusaling ito. Gusaling may windmill sa gitna. Kaya napatiktok si Jik Jik mga amigo.
Famosinha, quero descobrir a cor da tua calcinha, safadinha. Vem pra se divertir aqui na P T dos Cria.
Iniwan ako mga amigo, takbo!
Gago!
Welcome to Lulu two point oh, the world in every aisle. Agad kumain ng maasim na halo-halo si Jik Jik mga amigo. Ito daw kasi ang pamalakasan dito.
Asluma eh.
Nakabili ako ng perfume mga amigo at naglibot-libot kami sa Lulu Shopping Mall. Naggrocery agad si Jik Jik mga amigo at bumili ako ng mga pwedeng imukbang sa barko. Habang hinintay namin makabalik ang mga kasama namin, may namit kaming dalawang magagandang Pilipina.
At nung dumating na ang sundo namin, agad kaming lumabas. Masyado kasing malawak ang Lulu Shopping Mall kaya ginabi kami. At agad kaming bumalik kasi dadaan pa kami ulit sa immigration.
Oh, yan na. Yeah, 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 yeah. Shadow, my friend, yung shadow, ah.
At habang pabalik na kami mga amigo, nag-offer ang driver namin Indiano na magpatugtog daw kami.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Hindi music, man.
Tuwang-tuwa ang driver namin Indiano mga amigo. Hindi niya lubos akalain na makukulit pala talaga ang mga Pilipino. Nung malapit na kaming makarating sa immigration mga amigo, ay panandali ang naputol ang aming kasiyahan. At nung matapos na kami sa immigration, sinalubong namin ang driver naming Indiano ng paborito naming tugtog. At kung gusto nyo rin makaranas gumala sa mga maiinit na lugar, hala, magsima na kayo para maranasan nyo ang mga naranasan ko. Kita-kits sa mga susunod kong mga video. Love you! <laughs>